Hi. Hello. Among bata bulingit kaayo. Tarong be. Tarong. Sa man na siya? Ay, pagtarong ba? Tulog dito ka. Man ni natulog among bata oy. Hmm, wala natulog among bata oh. La. Momo oh. Kauna ni si Saysay oh kay wala nag-sleep oh. Pa lizard. Lizard. Wala lizard oh. Si Saysay wala nag-sleep. Kauna ni lizard oh. Ala, nanang lizard, padulong no. Loko. Yatag ta ka sa lizard. Yatag ta dili ko sa imuha oy, bala ka. Hello. Ala lizard oh, kauna ni si Saysay kay wala nag-sleep. Hmm. Ahatag na nato ni ni lizard be. Hatag nato ni lizard be. Ano ni? <laughs> Away ka ni mama. Ah, giaway ni mama. Mm, giaway ni mama. Kaluoy sa bata. Ihatag na lang na imong habol sa lizard para dili ka kaunon. Ni ihatag ni kay para para dili ka kaunon sa lizard. <laughs> Ay, dili jud siya mosugot nga ihatag ang iyang habol. Saon na lang. Iyang paboritong habol. Ah, sige na, mag-sleep na, mag-sleep. Mag-sleep na. Mag-sleep na lang, mag-sleep na. Ah, dili ihatag ang habol. Ah, dili ihatag ang habol sa lizard. Oh, dili na. Oh, dili na ihatag ang habol no. Oh, dili ihatag ang habol. Oh. Dili na gunitig maayo kay kaon. Kwaon na sa lizard karon. Gunitig maayo dali ah. Laway man ni si mama oy. Ni. Ba. <laughs> Nge. Nge. Wah. Wah. Ba. Ba. Nge, tik, tik, tik.